Hi guys, good day. Nice, Aaron. <laughs> Nice kuno ang mga backhoe pero wa may money. Wa tay money. Igo na ta mulabay dinhi sa Robinson's Galleria. Dagay mga mapili. Oh, gamay raman to nga backhoe no. So di ta pwede mapalit. Hi, para sa mga taga Cebu. <laughs> Kaila mo aning lapita. Waiting me sa my bus para sa kuan Anjo World. So nami diri nag-wait ni Aaron sa my bus. This is Pier area. Pier area, Pier 4, Cebu City. Thanks. Asa nag-work si Papa Oscar ron? Ah. Cebu City Plaza, Plaza Independencia. Nara si Aaron. Enjoy kayo. Mo ang ganahan nga may bus. Kanang open ang walay kurtina sa window. Dili ka ganahan ka ani nga may bus ron. Kay okay kayo. <laughs> Ha? Wala. Kato dahil na close na kurtina. Kato usa ka may bus nga close ang kurtina. Oo, di ka ganahan adto. Kay close kayo. Maunsa man ka?
Ano?
Oo, maunsa imong ulo? Malipong? Basta itong natagpuan.
Ano?
Pila taro, Pila ka buok.
May bus.
Rice down.